Okay, good morning, mga guys. Salamat sa lahat ng mga ating mga supporters sa aking pagtitinda ng pandesal na sa mga bumili sa umagang ito. Huwag naman po natin kalimutan ang ating YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Yan po ang mga guys. Nandito tayo sa San Bartolome. Ito lang po ang masasabi ko sa inyo, mga guys. Shout out sa lahat ng mga nagsusuporta sa akin sa tuwing umaga sa pagbibili sa aking pandesal. Maraming salamat sa inyo. Shout out sa lahat ng mga taga-bili nito. Mga taga-utang. <laughs> Hello, mga guys. Hello, mga guys. Ito lang masasabi ko, mga guys, kahit maliit man o malaki ang ating kinikita, kung hindi tayo marunong humawak ng pera, ay ito'y laging wala. Kung tayo ay magastos, kung tayo ay, ano, mabisyo sa buhay, kahit gaano kalaki yan, hindi tayo makakatipon. Kahit maliit yan, kung sakaling tayo ay magaling humawak ng pera, ay makapagtipon tayo kahit maliit ang ating kinikita. Ayan, mga guys, ang masasabi ko sa inyo, kung tayo ay may pangarap, kahit maliit, maliit ang ating kita, maabot natin yan, mga guys. Kaya comment na kayo, mga guys, sa aking mga sinasabi. Ayan, mga guys, kahit ang aking pandesal pakunti-kunti, pag matipon ito, mga guys, na aking pagbalik-balik sa pagkuha ng pandesal sa bakery, pabalik-balik, pag nauubos, dumadami din po, mga guys. Ayan, kaya mga guys, kung makakita kayo dyan, piso-piso, pulutin nyo na. Pag tinipon nyo yan sa alkansya nyo, dadami yan. Yan, mga guys, ang masasabi ko sa inyo, mga guys. Kaya kung magastos tayo, o, napakalaki ang kita natin sa isang araw. Wala pa rin yan, mga guys, kung tayo ay waldas sa ating paghanap buhay. Tayo ay mabisyo, mga guys. Kaya tatalunin pala ng maliit ang malaki mong kita. Tatalunin pala ng maliit yan kung tayo ay marunong humawak ng pera. Kasi, mga guys, dahil nga sa mga pangarap natin na gusto natin abutin para maabot natin ang tagumpay ng ating minimithing pangarap. Wala naman na masama magpangarap. Basta ang puhunan lang natin, sipag at tiyaga. Yan ang ating masasabi sa ating sarili. Tayo lang ang magpapaunlad ng sarili natin at saka sa lahat ng mga suki din natin. Kung wala tayo, eh, wala sila. Wala tayong pera. Ganyan. Kung sakali man na pagpalain tayo, ipag-share din natin ang ating makita sa araw-araw. Shout out!
Araw-araw natin, kahit kunti man ang maibigay niyo sa inyong kapwa, basta pantawid gutom lang. O, mga malaki-laki din. Ganyan. Ako dati, mga guys, dati noon, ganyan ang kasagsagan ng COVID. Malalaki ang kita ko. Malaki ang kita, ngayon na kunti na. Kaya nga, mga guys, yan ang masasabi ko. Kung tayo ay may pera, hindi lang para sa atin, para sa kapwa din natin na nangangailangan. O, ganyan. Ano, dati pa, malakas talaga ang kasagsagan COVID, malakas. Nagkita tayong 3,000 sa isang araw, hindi na mas pagyabang, lampas pa. Oh, 3,000. Siyempre, pabalik-balik hanggang maubos. Kasi ikot-ikot ka lang sa isang barangay, marami nang bibili. O, mga 200, 200, o, tapos na agad ang tinapay mo, babalik ka na naman para kumita. Oh, yan, mga guys, kaso maraming sagabal. Yung mga barangay naman, harang sa'yo, mga pulis, harang sa'yo. Puro lang, ano, hahanapan ng, ano, quarantine pass, ganyan. Dati, shout out noong panahon ng kasagsagan COVID, shout out. Kahit mahirap, kahit marami naghirap, marami naman yumaman. Oh, dyan nga ako. Hindi sa pagyabang sa inyo. Oh, noon, kasagsagan COVID, nakauwi akong 130,000, nakapadala ko 7,000, oh, linggo-linggo, nakapadala pa ako. Oh, yan, mga guys, hindi ko pinagmayabang. Oh, ngayon, at least nakapadala pa rin ako. Oh, ngayon, pinakamataas na lang, 6,000. Oh. Pero ang sobra-sobra dyan, tinatago ko para pag-uwi ko din, matipon din. Oh, mayroon ako pasalubong sa aking mga pamilya, kahit sa mga kapatid. Sa lahat-lahat. Oh, ngayon, medyo mahina na, pero at least, pwede pa rin pambiling bigas-bigas, ulam. Oh, yan ang aking kinikita ngayon. Kaya sa pagyabang sa inyo, noong panahon talaga, kasagsagan COVID. Ngayon, at least, lampas pa rin minimum. Minimum wage sa mga nangamuhan sa Manila, at least, lampas pa rin. Okay pa rin sa mga nangamuhan. Mas maganda pa rin ang paglalako. Kaya, ayan, lahat ng mga bahay ko napundar na yan, lahat yan, mga ari-arian ko napundar sa Bicol, puro yan sa pagtitinda. Kaysa nangamuhan ako noon, wala man akong napundar. O, nandito sa anong ito, Sa pagtitinda, may napundar ako. Oh, yan mga guys. Kasi wala nga akong bisyo. Oh, nung may bisyo ako, siguro kahit gaano kalaki ang kita ko rin noon, baka wala pa rin ako napundar kung di ako nagbago. Ganun lang yun, mga guys. Kaya kung magbisyo man lang kayo, huwag na, tipunin nyo na. Tipunin nyo na para kayo makatipon. Basta, ang importante dyan, huwag tipiran ng pagkain para laging malakas. Kasi yun lang ang puhunan natin, malakas. Oo, kahit anong gusto natin, ano, bilhin na makakain, huwag na magtipid-tipid. Pagkain, huwag tipiran. Ayan, kasi para malakas ang ating katawan, hindi tayo magkasakit. Kaya masasabi ko sa inyo, mga guys, matipid-tipid, naghahanap buhay tayo. Kaya naghahanap tayo pera para mas may mabiling pagkain at may matipon. Ganyan tayo, mga guys. Comment ng comment sa gustong kumoment dyan. Oh, lahat ng mga sinasabi ko. Kaya kung sakaling masunod nyo, basta bisyo, alisin na yan. Walang mapapala sa bisyo. O, kung ano man bisyo nyo, o sabong ano pa man, o anong masasabi ko, nagsashabu man kayo, nagsashabu, nag-iinom, alisin nyo na yan para wala na kayo isipin. Kasi pag wala kayong, ano, pangarap sa buhay, hindi nyo marating. Puro lang sabing pangarap-pangarap, o, di mo marating dahil nga hindi kayo gumagawa na matino. Kung sakaling yan lagi inaano nyo sa bisyo. O, may pera kayo, bitaw-bitaw doon, bitaw-bitaw dito. Wala man mapapala. O, yaya doon, yaya dito. Pagdating na oras, o, wala kang pera, nganga ka, kasama ng pamilya. Ganun yun. Yun ang simulang away nyo. O, hanapan yung pagkain, asawa nyo, pagdating nyo. O, nasaan pagkain? Gutom na ako. O, bakit? May nabigay ka ba? Eh, yun ang tanong doon. O, yun ang simulang away. Kaya, kayo mga may bisyo, alisin nyo na yan. Tanungin nyo muna ang sarili nyo kung may nabigay kayo sa asawa nyo. O, sa nagutom ka na, maghahanap ng pagkain pagdating mo, galing trabaho. Kaya galing ka naman sa, ano, sugal o pinatalo nyo lang dahil nga sa iyong kapakanaan, wala rin mangyayari dyan. Kahit kayod ka ng kayod, kahit malaki ang kita mo, hindi ka marunong, bitaw ka lang ng bitaw, wala man mangyayari sa buhay niyo. Kasali na ang pamilya niyo dyan. Kasali na ang mga anak niyo. Kasali na lahat. Oo, nagmamahal sa'yo. Kaya, yan masasabi ko sa inyo. Lahat na may bisyo, alisin niyo na yan. Hindi ko pakialam sa inyo.
Number one, sa mga tagagawa ng bahay. Mga gawa ng bahay, mga karpintero. O, di ba, kadakli, pangit ang bahay. Dahil ano, oh, walang pera, pero may pera yan, winaldas. O, di na nagawa yung bahay. Pero sa iba, bahay na natrabahuhan, nagagawa. O, yan ang pinakamahirap sa mga tagagawa. Ganyan. Mas maganda dyan, tumipon kayong pera, tumipon. O, marami kayong tauhan, marami kayong kukunin ng mga tao. O, gaganda bahay nyo. Ayan, ako, hindi marunong magawa. Kaya puro lang bitaw. Puro bitaw sa aking pagpagawang bahay yung dati pa. Kaya ngayon, hindi ko marunong, o, marunong na ako magnegosyo. O, ayan po, huwag naman po natin kalimutan, dito na lang aking sabihin sa inyo. Huwag naman natin kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger, Facebook, Sandro Albia, TikTok, Sandro Albia. Pa-share na rin po. Ayan, maraming salamat sa inyo. God bless. Ingat kayo lagi. Pasensya na sa lahat ng mga natamaan nito.